Hello mga kairing for today's video. So mobalhin ta kay saba kay mga alaga. Sa mga kairing for today's video, no. Nakamove on na ba ang tanan sa Miss Universe twenty twenty-three? Char. Naa ta sa C R ani para makabidyo tagtaraw ni kalakiha. So mao ni guys, daghan kay mga nag-react about sa Miss Universe twenty twenty-three, no, nga nanghinayang, nanghinayang, nanghinayang. Puro lang mo panghinayang. Bitaw guys, be thankful na lang ta, no? Bisan og tama na tas top ten ani. Daghan pud baya kayo siya no nya. Diyos ko, makalibog. Tanan kagwapa, kasiksi, mga bright sa tong uban. So dili lang pud kay Pilipinas ra pud mas deserving, no, daghan sad baya, no, mao nang dawat-dawat sad ta, no, mga kairing. Kay daghan pud bayang mas deserving, deserving na bulbulo ta, mas deserving pa nga mahimong Miss U this year, pero nga na gyud panapanahon na gyud na na gyud time nga para sa atoa, na po'y time nga di gyud para sa atoa mo nang tutuwaton lang nato, no. Dayon be thankful na lang kay hello sa kadaghan nila, eighty-four sila kabuok. Then nahimo kang top ten, no, di ba layo na kay kag na abot anang kahimtanga baga proud na ka ba? Be proud na, be proud na ta as Pinoy nga naabot og top ten kay sa una biyang panahon lagyo ra biya kayo. Pero naanad magud ta uban nga mag Miss Universe yun ng Pilipinas, no, kay murag nagsunod-sunod man last mga last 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 year pa or mga kapila pa to ka year nga nag Miss Universe Miss Universe, no, mga ingana something. Hatag lang pud nato sa uban, no. Then based pud sa akong nalantaw, ang Miss Nicaragua grabe deserve jud kay niya gyud kay gilantaw nako yung mga performance, yung mga full performance niya, no, ba, basta deserve gyud niya. Dayon murag nakatadhana gyud nga iyaha gyud tong crown, <laughs> no. Siguro basin next year ihatag na sa ah, pero be thankful lang pud ta mga guys, no, kay daghan mong gaingon gud mga kairing nga niluto daw, niluto daw ang ang result, gimikos-mikos daw. Sus, gimikos-mikos ni insan ang result matod pa nila. Pero thankful na lang ta guys, kay imagine mo eighty-four ni naka top ten, then ay award, okay na kayo na. Kaya ang uban gali dito bisag top twenty wala kaabot. Oh, di ba? Pero wala sila yung mga daghang yaw-yaw. Kita naka top ten tayo, magsige mo yaw-yaw diha. Magsige mag-ingon nga kulang og energy nang bati ang bati ang kanang costume, et cetera. Hoy, pag sure mo ba nag-prepare biya pud taon na sila ayo, nag-effort pud biya nag-ayo, no, ya gabi pud biya nang nervous pag naa ka didto gyud sa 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 mismong Miss U gyud nga pageant, no, nervous sad biya natong kandidata. Busay accept na lang gyud nato nga this year di gyud para sa ato. Then the candidate is gibuhat niya ang tanan, no, ang iyang best para maabot siya top ten, no. Nagadako-dako yung samot itong mata ning kalakiha. <laughs> Basta guys, for me ah, proud, still proud kay sa daghan sa kandidata sama sa akong ginaingon kanina, balik-balik lang tayo, balik-balik.
Be thankful kay eighty-four sila kabuok yan abot kay top ten. Di ba? So di lang sa masige react nga niluto, niluto, gimikos-mekos ang resulta. Kumpara sa tuwa, para na sa sabi sa usawa pa nagmekos-mekos diya. Kumpara gyud na sa tuwa, para gyud na sa tuwa. Hmm, remember gyud ninyo mga kairing ay. Di na ta magsigig yaw-yaw ani. Napay uban nga kulang ang performance oy. Kamo kuno perform dito dapita sa daghan ng tao sa inyong atubangan. Kung di pa mo ma ka Sir ko balintong dito dapita no. Lagi kapoy sad ba natong kandidata no, then gibuhat po na niya ang tanan para siya, para maiyahang crown, pero di gyud para iyaha, di gyud para atoa. Mo na nga be thankful, be thankful, be thankful ba. Ninagay uban top twenty wa kaabot. Nya kana top ten na oh, hapit na duldul na na gyud. Na na gyud sa tumoy-tumoy. Tumoy-tumoy na lang gyud sa sa nang sa kuan. Tumoy-tumoy atong eroplano, pero wa na man gyud kagunit, nabiyaan man sa eroplano. Pagka atong top ten siya, nadto sa tumoy-tumoy sa eroplano, nakagunit siya atong dapit sa pako. Ya pag top five, ming larga mga eroplano, nahulog. Hmm, wa na kami sa top five, no? Kay usa may eroplano man to ang kuan ani gud ang ato ang costume niya. Matod pa nila nga wala kuno nabase itong eroplano ang costume mo tsira unsa to diha kay perminti kuno dili ang flight sa Pilipinas. <laughs> O to guys, tama ra siya top ten kay paglarga sa eroplano guys, nabiyaan mo siya, wa siya kagunit dito sa pako. Unang pasalamat na lang ta guys kay pag top ten nakagunit siya sa pako. Pag abot sa top five kay nakalimot man siya gunit sa pako guys, nahulog siya. Mo to na siya napil sa top five. Mo nang thankful na lang tan. Salamat na lang tan. Kung gimekos-mekos man galit o resulta ha, wa na. Wa tay mahimo adtong kalakiha. Pero para nako deserve gyud pod sa Miss Nicaragua ang ang crown this year kay grabe gyud kanindot gyud sa iyang performance adi. Makita nimo sa iyahang expression sa iyahang pag-perform nga grabe, murag ma-feel gyud nimo mga this is it para ni sa kuha, para sa ako, maringana bitaw. Ingana ang in fact kay Miss Nicaragua for me lang asa ko nakita nga performance. Although magaling si ano si Michelle Dee, pero para di gyud para sa atoa pa this year. Mo nang paabot na pud ta next year basin sa atoa na pod no, basig dili na pod eroplano ang mahimong costume ani next year, basig helicopter na. So ato lang tan-awon, ato abang-abangan kay this year eroplano man, basin next year helicopter na. Unang paabot ani guys kay basig next year helicopter na may costume. So that's it for today's video.